Shout out muna tayo mga kalalabs, mga bossing. Hindi pa ako tapos. Ayan si Bossing Jordan. Jordan. Mega love shout out, Bossing Jordan Mix. Ayan, ang mga nagugwardiya, mga malulupit na tumutulong sa mga bahay kubo katulad namin, na beginners, sa mga pa-good vibes, na mga video-video. Ayan. Maraming maraming salamat, Bossing Jordan Mix. At si Bossing Joseph Sabino, Bossing Bernie Dapugi, Lalabs Eds Delante, Panda, Lodi Panda 82 USA, Lodi Surly. Maraming maraming salamat, Surly. Lodi Rick E. Studio, maraming maraming salamat, Lodi, sa lahat ng mga gumagabay, mga sumusuporta sa mga pa good vibes, good vibes lang, mga videos. Yan.